Living hero siya kung tawagin.
I had 67 shrapnel wounds, no? Kung titignan yan, yan yung butas, yan. Yan.
Grabe.
Matandaan ko lang, ano, total darkness.
At ngayon, ang kanyang katapangan, dadalhin daw niya sa Senado.
Ang kailangan ho natin sa Senado, isang matapang na senador na walang takot na magsusulong ng mga batas ba para sa kapakanan ng bayan, ng taong bayan, no? Kasi yung iba eh, uy, takot na sila eh. Pero yung Ariel, sanay na siya, binabangga niya kahit sino.
Kilalanin si retired Colonel at senatorial candidate Ariel Querubin sa Tapatan: The 2025 Candidates Interview ngayong linggo, February 23, alas 7 ng gabi.